Okay. Ciao ragazzi. Ato, mag-diving na naman tayo. Sakto lang ba yung aking cam? <laughs> Sakto lang yung camera ko. Titingnan natin kung ano yung laman. Okay? Okay, ragazzi. What is here? Ay, wala pang nakakuha? Hmm? Tingnan natin. Zucchini ulit? Hmm? Nakikita nyo ba? Sorry ha. Baka hindi nyo nakikita. Ayan, zucchini ulit na kulay puti. Naku po, ang dami. Paano natin ito makukuha? Insalata, oh, maganda. Mas maganda pa sa akin. Sibuyas. Ayan. Sibuyas na. Oh. Next, ano ito? Ah! Wala pang naka... Uy, wala pang nakaharbat dito ah. Parang wala pang naka... Hmm. Magulay ulit. Hmm. Dito kaya. Hmm. Wala pang ano oh. Wala pang naka... Zucchini, marami akong zucchini sa bahay. Teka saglit. Balik muna natin dito. Ito muna yung ating ano. Mayayamot na naman kayo sa aking ano ha, sa aking takip at tinatakip ko siya. Pero ano kaya ito? Titingnan ko muna ito dahil ako yung unang nakahalungkat ngayon. Titingnan ko muna kung anong mga laman. Kasi kung anong kaya kong dalhin, yun lang yung kukunin ko. Yung hindi, edi iiwan natin sa kanila. Hmm. Ayan. Cetriole. Ito mga hmm. Nakikita nyo ba? Nakikita. <laughs> Ayan yung laman. Baka iba na naman, lumihis na naman yung ating ano ha. Ayun, ano ito? Mga gulay ulit. Gulay, ensalata. Okay. Ito gulay. Ano ito? Ito tinapay. Hmm. Ilipat muna natin dito. Dahil nga. Hmm. Ito. Lipat muna natin dito. Okay. Huwag kayong mainip, ragazzi ha. Huwag kayong mahilo. <laughs> Ah, mahilo. Ito oh, mga tinapay. Kukuha tayo ng tinapay dito. Hmm. Ito, nakabalot pa siya. Hmm. Nakikita niyo ba? Ayan.
Hindi natin ito dudumihan at hindi pa nakapunta dito yung ating mga kasama. Ito, ano ito? Ah, ma-expired siya nung twenty-eight. Hmm. Ayan, gorgonzola. Whoop! So, kukuha tayo ng tinapay. Hmm. Lagay natin sa freezer. Hmm. May salami. Hmm. Yan. Masarap ito. Titingnan natin yung ating bike. Ano ito? Kuha tayo ng isa. Hmm. Tapos tatakpan natin para okay. Para okay naman yung kukuha na iba. Hmm. Hmm. Ano ito? Sarap kaya ito? Ay, may brioche. May brioche. Hmm. Ayan. Takpan natin kasi nga para hindi siya madumihan at may kukuha pa nitong iba. Okay. Oop. La. Ayan. Kuha tayo ulit ng plastic dito. Okay. Takpan natin ito. Dahil tinapay din yung nasa baba. Ito, ano kaya ito? Ay, mga, ano ito? Ah, mga pizza din. May itlog siguro dito. Ito. Baba muna natin. Nakikita niyo ba? Sorry. Ito is mga, ano ito? Mga, ah, mga, ano ito? Mga prutas. Nakikita niyo ba? Baka lumihis na naman ha. <laughs> Baka masyado na namang pababa yung ating cam. Kaya, kaya titingnan natin kung anong laman dito. Ah, mga prutas ito. Ah, mga prutas. Yan o. Ah, naka-slice-slice na. Ah, expired siya ngayong hindi ko makita dahil malabo na yung mata ko.
Malabo na pala yung ilong ko. twenty-nine? Ah, ngayon siya, ragazzi, may expired. Hindi natin yan kukunin dahil may mga friendship. Yun, yung laman is ano, oh, limone. Hindi natin siya kukunin. Ayaw ko siyang kunin. Ito kaya, buksan kaya natin ito. Kung anong laman ito. Ay, may itlog! May itlog dito. Ating bike, titingnan natin yung ating bike. Baka kukunin. <laughs> Ito, kukuha ako ng itlog. Ha? Hmm? Kukuha tayo ng itlog. Ang, ang hirap buksan ah. Dito, tinatapon yung mga pizza. Hmm. Natawa sila sa akin. Ayan oh, mga dough oh. Mga dough ito ng, ng pizza. Ayan oh. Tinapon nila. Ayan. Mga fresh. May nakapa akong itlog sa baba. Ay, ito oh. Ito, nandito yung egg. Mga prosciutto. Yan. May egg ako na nakapa sa ilalim. Where, where are you, egg? Kaya lang is, wag na. Hindi na natin kukunin yung egg. Yan, nabubutas kasi ito. May egg dito. May itlog dito na, ilang itlog ito? Ay, ito lang siguro yung bubutasan natin. Yan. Ito may itlog. Ayan yung itlog. Ayan, isa. <laughs> Dalawa. Baka mabasag rin ito ah. Dalawa. Hmm. Saan pa? Tatlo. Saan pa? Apat. Op. Meron pang isa. Apat. Op. Lima. <laughs> Saan pa yung itlog? Ay, lima lang. O, lima lang. O. Huwag kayong mabasag. Huwag kayong mabasag. Hmm. Yan. May limang itlog tayo. Ibabalik natin dito. Iya. Close. May limang itlog. Babalik tayo dito sa itong gulay. Yan. Oop. Nahilo ba kayo? Ayan. Lagay muna natin dito yung ating egg. Ay! Sus, nag, na, na, narinig ko nag-tik. <laughs> Tapos ito, ano ito? Ah, Ito oh. Maano rin ito. Huwag nating guluhin dahil sayang din naman yung kukuha dito is uh, mapakinabangan pa nila yan. Ito, titingnan natin. Mga ensalata. Ay, may prutas. May, may ano oh. May, ayan. May kiwi. Pwede natin itong linisin. May lemon, kaya lang ay hindi na siya. Ito na lang yung kunin natin. Yung mela. Mansanas. Okay. Kuha tayong plastic. Another plastic. Hmm. Kukunin natin ito. Mansanas. May kiwi. Hmm. Ito is half. Ito pwede pa. Ay, hindi na ito. Ito is, yan, may gu may prutas, pero ayaw ko siya. Hayaan na natin sa kanila. Bigay na lang natin. Hmm. Ito is uh, erbete. Gusto ko ito. Okay. Dahan-dahan lang yung ulo ko dahil magalaw. Lipat natin dito. Okay. Mm. Mm. Dahan-dahan, dahan-dahan. Na ito mabigat. Na. Okay. Ayusin natin para kapag kuha nila, eh, hindi sila mahirapan. Ito na lang yung kukunin natin, zucchini, at ibigay natin sa ating mga friendship. Zucchini, mm, sibuyas na dahon, zucchini ulit. Mm. Okay. Ibaba ko kaya? Ah, oh, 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 oh. Yan. Nakikita nyo? Okay. Ayan, oh, maganda pa yung mga ensalata na yan, oh. Zucchini ulit. Sibuyas na dahon. Zucchini. Ayan. Okay. Tama na ito. Oops, pwede pa. Kaya pa ng ating backpack. Kaya lang yung backpack ko may mga bote. Oh. Kuha tayong ensalata. At yung bote na yon is nire-refillan ko rin ng tubig. Ibigay naman natin sa iba.
Okay. Ilagay natin dito. Hmm. Tapos titingnan ko ulit kung ano yung laman nito. Hmm. Ito nga, gulay. Okay. Lagay natin dyan. Nang, lagay natin doon ng matiwasay. Ano kaya ito? Hmm. Hmm. Lampone. Uh-huh. Mansanas. Kamatis. Ayan. Mansanas, okay pa. Hmm. Lagay natin yung mansanas dito. Ay, may strawberry ulit. Oh. May strawberry. May, hindi na ito maganda. Ay, yung strawberry natapon. Yan o. Hmm. Yan o. Hmm. Pwede pa. Oh, talagang pwede dahil mapula-pula pa. Up, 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 up. Baka pumasok yung ulo ko doon ah. Siya, watch out. <laughs> Baka pumasok yung ulo ko. Baka, baka sumerko ako. Mm. Ayan. Okay na yan. Mm. Aayusin na lang natin. Up, more, more, more. Ala. Zucchini. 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 Ito. Lampone, oh, sayang. Dalhin ko itong zucchini. Sayang din. Mm. Okay. So, saan pa? Ma- malambot na rin kasi itong ano. Okay. Mm. Okay na yan. Okay na daw pero sige pa yung harap halongkat. Mm. So, ayan ragazzi. Okay. So, itabi natin muna yung ating nakuha. Eccola. Ilang? Tingnan natin. Op. Ay.
Eccola. So, ayan. Aayusin natin yan. At uh, mag-unboxing tayo ulit mamaya. Yan na yung ating nakuha, ragazzi. At uh, ciao, ciao, ciao. Alla, alla prossima. Uy, eccola yung ating basurahan.